Mga idol, good morning. Mga ka-YouTubers. Ito na yung three months plus. Unsa ikaw unsa petsa? D C T? three months and ten days. Ito na sila oh. Ito yung gamit ko pang expo sa uh, World Gamefowl Expo sa Cebu. May kanawayon. Kay sari ito. Og si Elian. Og si Alvin. Ito yung kanyang ranging, malaki. Hmm. Kaya safe na safe sila. Ganda nila, no? Kaya pinatutukan ko itong mga idol. Tingnan yung grabe ang ka-healthy nila. Mapupula na yung mukha, tapos ang lalaki na. Almost complete na yung feedering. Ah. Then tapos ito is pina-maintain ko talagang damo. Lien, ang kato siligin na niyo. Tapos pagkuha mo katong para tubigan niya. Ikuha og vitamins. Opa, madaot ang vitamins sabin. Okay pa? Hmm. Busog na busog sila. Ang gaganda, no? Aw, okay na. Ito sila dito. Doon ang uban. Wala ito mukha ng uban, uban diri. Pare ako, no.